So dito naman guys, i-flex ko sa inyo, ang tinatanim natin ngayon ay etong ating gabi kung saan ay napasobra tayo. Masyado ako natuwa sa pagpupunla ng mga gabi. Ayan, ang dami natin at meron pa nga na tayong mga natira doon, mga anim na piraso, at kung saan dyan ay isisingit ko na lang, wag lang masayang yung ating punla. Dahil nyo ba na ang gabi ay napakamahal din dito sa Japan at pwedeng pwede siyang ilaga at i-frozen dahil isa yan sa mga paborito ko, lalo na kung sa ginataang halo-halo. Mga guys, ito yung mga pinunla natin na gabi. Alam nyo ba kung bibili kayo ng pampunla na gabi dito ay medyo mahal din. Nagkakahalaga rin siya ng two hundred fifty yen. Pero ito, tingnan nyo, oh, success, di ba? Ito mga gabi natin, natanim lang din natin last year at ating ng pinunla, tinaga. Ang ginawa ko lang habang winter ay tinago ko lang sila sa kahon na kung saan ay binalot natin siya ng dyaryo. At saka natin siya pinunla nung, nung medyo magtatag-init-tag-init na, na ginawan nga lang natin ng tunnel dun sa ating garden. Ayan. So sa pagtatanim niyan guys, simple lang. Wag niyo, wag niyo lang siyang ibabaon ng husto. Wag niyo lang din siya masyadong bababawan. Nakakatawa nga lang to, napakalaki ng tulong ng ating pambutas kung saan ay napakadali lang niyang butasan itong ating plastic. At sa magtatanong ulit, ano ang gamit ng pagmamulch natin? Ito yung para mapanatili ang kanilang moist sa ilalim at hindi sila basta matuyuan ng lupa. Ganun din na hindi sila tutubuan ng damo na magiging kaagaw ng mga pananim natin at hindi na kailangan lagi tayo magbunot na magbunot, di ba? Kaya ang ginagawa ko na lang dyan ay binubutasan ko na lang sila ng mga ganyan kung saan dyan lulusot yung mga tubig ulan at hindi sila masyadong malunod kung dito babagsak sa ating raised bed yung ating uh, tubig ulan ay hindi agad-agad nababasa yung lupa kasi sa gitna. Kaya kinakailangan ay lagyan natin sila ng mga butas-butas para doon lulusot yung ulan at lahat ng lupa natin ay mababasa at magkakaroon sila ng stock kung sakaling tumindi ang sikat ng araw hanggang ilalim ay basa pa din sila once na tayo ay nakamulch. At sa pagbubutas niyan guys, napakasimple lang. Actually bumili ko nito yung isang mahaba na hindi ko na kinakailangan umupo. Ayan, ididiin lang natin. Tapos, ito ay may spring. So hihilahin lang natin. Ayan, kasama yung lupa na maisasama natin. At makikita nyo guys na malalim na agad yung pwesto ng pagtataniman natin. At ang gagawin lang natin dyan ay ibabaon lang natin tong ating, ayan, punla. Ayan, nakita nyo, napakaganda ng kanilang ugat. Yan yung tinanim lang natin dun sa ating tunnel. Tapos, pag diniligan natin yan, ay lulubog pa yan. Kaya ang gagawin naman natin ay yung lupang tinanggal natin kanina ay siya nating ibabalik. Ayan. So, ganyan ang kasimple. At alam nyo ba, napakatibay ng resistensya ng gabi. Kaya okay lang yan na akala nyo ay nadadaganan siya. Pero once na madiligan natin yan, un ulit yung kanyang uh, lupa sa ilalim, masisiksik siya ulit. Kaya yung nakikita nyo na dahon na yan ay muli aangat ulit yan.
So ayan guys, ganyan lang yung gagawin natin at tatapusin lang natin yan. At ang susunod natin ay magtatanim tayo ng sigarilyas dito sa part na to siguro. Yung ating sigarilyas, and then doon sa part na yun yung ating upo at patola naman. So dito guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-dry na dry yung ibabaw ng ating lupa. Kung saan, ayan, kapag ka na-expose sila sa araw ay natutuyot sila ng husto. Pero once na naka-mulching film, naka-mulch film tayo or yung kahit na anong mulch ang panggamit nyo ay mapapanatili natin yung kanilang moist sa ilalim. At ito nga, itatry natin ulit magbutas para makita nyo kung hanggang saan yung dry sa kanya sa ilalim. So ang gagawin nyo lang, ididiin nyo lang yan hanggang sa makuha nyo yung lupa. Ayan. At silipin natin yung ilalim kung ano ang itsura niya. Ayan, makikita nyo na medyo basa yung part sa ilalim. Yan ang kagandahan guys ng naka-mulch kayo. Papanatili ang moist ng inyong lupa. Tingnan nyo guys, yung agila dito oh. Kahit saan makakita kayo ng agila, ayan, nasa tabi lang natin siya ng farm. Mas maganda guys kung mapapanatili natin siya nandito lang sa paligid natin kasi ang kinakain niya talaga guys yung mga daga, yung mga daga, yung mga ahas, yung mga palaka. Yan ang kinakain niya. Ganon din yung karaso kalaban niya. Ayaw niya nang may karaso sa paligid niya. Yan yung agila guys dito. O, tingnan nyo, oh. Diba? Maganda talaga mapanatili siya nandito lagi sa farm natin para hindi tayo puntahan masyado ng mga daga, ng mga rabbit, ng mga ahas. Kasi isa sila sa mga uh, kumakain ng mga katulad ng mga ahas at daga. Ayan. At ayaw din ng mga karaso na nasa paligid sila kasi nga kinakain din yan yung mga anak ng mga uwak. Karaso ay uwak. Ayan, diba? Ito na guys yung binili nating machine kung saan ay dito na tayo gagawa ng susunod nating bloke na katulad nito. Ayan na nga at binubungkal na ni Papa. At yung mga patatas, jagay mo mo tayo na eh. <laughs> Arito.
はい、これ。やってみますか？
Mm-mm. So ayan, susubukan natin at si Papa nga ang gagamit. Titingnan natin ay kung madali ba siyang gamitin. Ayan, tapos aalisin lang natin yung mga bato. Ayan, timite. Liit lang yung binili natin kasi para nadadala lang namin siya ng mabilisan. Hindi siya ano, masyadong malaki dahil hindi rin natin siya pwedeng lakihan dahil itong ating area ay medyo maliit lang. So possible na masira yung ating ganito kapag kanilakihan natin siya. Kaya yung tamang size lang yung binili namin. At ayun naman si Akari, pinagdidilig natin mga halaman ng mga bago nating tanim na kung saan ang tawag sa kanya ay ice plant din. Itong ice plant na to ay matindi naman sila sa sobrang taglamig or winter. Ayan, at yan yung mga pinagkukuha natin doon sa tabing dagat na kung saan lahat yan ay tinanim na natin dito. At ayan nga, sana ay dumami sila at yung iba nga ay naglalagas na ng bulaklak, kaya yung mga buto pa nila ng bulaklak ay pwedeng malaglag dyan. Ang kagandahan yan guys ay hindi na tayo tutubuan ng damo dahil nga malakas ang resistensya nila kumpara sa damo. Ano ng mulberry dito guys, yung native mulberry na hindi naman napapansin dito na kasi nga ang liliit na. So dito sinubukan ko naman guys na ako yung gumamit kasi para malaman ko kung mabigat ba siya o madali ba siyang gamitin. At sa mga nagtatanong kung bakit ang babaw ko naman maghukay, actually guys kasi tumigas na yung lupa dahil ilang araw na nga umaaraw. Ang kinakailangan ko lang halukayin, itong yung dadaanan lang natin. Dahil tumigas na siya, mahirap siyang gawan ng uh, hukay. Para dun sa ating uh, pagbabaunan ng ating uh, pang raised bed na plastic na yero. Kaya kailangan natin siyang halukayin para hindi masyadong mahirapan si Papa. At yung ibabaw lang naman, hindi natin kailangan laliman. At good thing ay napakagaan niya at napakadali lang niyang gamitin. At the same time, nakamura talaga tayo dito dahil nga second hand. Kaya hindi na tayo mahihirapan next time at baka pati taglamig ay magtanim na tayo. Actually, nahalukay na naman tong lupang pagtataniman natin ng traktora. Kaya lang namin to ginagamit tong binili ni Papa kasi nga para lumambot yung dadaanan sana namin. At the same time, sinabay niya na rin na halukayin pa yung ibang gagawin natin na lupa na para dun sa ating raised bed. Ito yung tinetest natin para malaman natin kung okay ba yung bibili natin. Ganun dito sa Japan guys, lalo na kung second hand. Kasi hahayaan ka na muna nila na itest mo yung items and then pagka nakita mo na wala siyang problema, saka ka magre-reply ngayon dun sa iyong binilhan na kukunin mo yung items ko. Pag may problema ay hindi mo kukunin syempre at hindi mo rin siya babayaran. So dito pagka na-reply mo pa lang yung pinagbilan mo na okay sa'yo yung items, dun ka pa lang pwedeng magbayad. O di ba nakakabilib yung mga Hapon kasi pagiging honest na lang talaga yung puhunan nila rito. At syempre kung ikaw ay manloloko, di ba, gagamitin ko yan ngayon, pwede ko isoli sa kanya, sabihin ko nagloloko, pero hindi tayo ganun. Kaya
Sana all.